Okay guys, good morning. Good morning. Ha? Nakita pa rin yung sampay ko. Oh. Grabeng sampay namin, guys. Hanggang dito sa loob ng bahay. Paano kasi ang ulan ayaw magpaawat. Alam niyo po ba, naglaba ako nung Friday. And then nung Saturday, dapat tuyong-tuyo na siya, no? Dinadryer ko na yon kasi umaraw ng konti. Ang ginawa ko, inilabas ko lahat yung aking sampay. Haray Maria Joseph, kasi nagtulog-tulugan kami. Ito kasi bunso ko, napakalambing. Kapag nararamdaman niya na ako ay wala sa kanyang tabi, nagwawala yan. Kaya nung umulan, kumaripas ako ng labas. Kasi sayang yung sampay ko eh. Patuyo na eh. Kunting paaraw na lang, tutuyo na yun eh. Ang nangyari, nabasa ulit. As in, basang-basa kasi yung ulan, bumagsak ng paganon. So, ganito na nga, kaya hanggang looban ng bahay, nagsasampay ako. <laughs> And then guys, ngayong umaga pagising ko talaga mismo pag alis ng aking mga estudyante, yung aking trabahante, nagtutman ako. Kasi, bukod sa akin tupiin, mayroon pa akong sampayin. At mayroon pang hindi natutuyo, sasampay na naman. O, di ba? Ganito ang buhay ng nanay, no? Kaya di sila naawa. <laughs> Char lang! Okay, ganito nga yan guys, no? Since monetize naman talaga ako dito sa YouTube, gustong gusto kong buhayin, no? Nawalan kasi ako ng gana guys itong YouTube ko kasi 'di ba dati-rati sana nung sino man yung mga nakag-subscribe dyan. Kayo guys, yes, kayo po yun. I love you po. Sana kung mapanood nyo ako, manood pa rin kayo. Ay, <laughs> char, nakiusap. <laughs> Nawalan ako ng ganas mag-upload dito dahil, di ba nga yung content ko noon is sari-sari store. And then, nawala na akong sari-sari store 3 years ago na. And then, talagang, nung hindi na ako nagsari-sari store, pero mali ako eh. E kung tinuloy-tuloy ko sana, no? Kasi mga ilang buwan yun na wala na akong sari-sari store, nag-upload-upload pa rin ako yung status namin ng anak ko. Oo, marami pa rin nanonood, umabot pa rin ng 1K sana, no? Ang nangyari, nag-upload-upload na ako ng, ay hindi ko na inaraw-araw kasi yung pag-upload. Tapos hanggang parang isang beses na lang sa isang linggo, hanggang buwanan na lang, ganun ang nangyari. Wala na masyadong nanonood, di ba? So, naapektuhan ako doon. Sabi ko, ano ba yan? Wala naman na nanonood sa akin. Kaya hindi na ako nagsisipag sa pag-upload. Hanggang napabayaan ko nga dahil nahumaling naman ako sa isang application earning apps.
Na kung saan pwede tayong kumita. So, nag-agent ako doon. Tapos yun nga, napabayaan ko na yung pag-vlog-vlog dito sa YouTube. At nasulsulan na naman ako ngayon. Nasabi nga, sana nag-upload-upload pa rin daw ako kahit paano. Oo. Kasi syempre monetize na eh. Sayang baga, no? So, ngayon, eto, binabalikan ko na naman. Ah, alam niyo, bungi na ako, guys. Mga kasari, bungi na ako. Ah. <laughs> Bungi na ako, bungi. Yes. So, 3 years ago nang nawalan akong sari-sari store. Nakakamiss. Kaya sa totoo lang. At saka guys, pangarap ko pa rin na magkakaroon ng sari-sari store. Dito sa nilipatan namin mula doon sa may sari-sari store ako. Balak kong lumipat since malaki na yung aking bunso, yung aming baby. So, kaya ko nang mag-manage ulit ng tindahan, no? So, ang inaantay ko na lang is yung puhunan. Magkaroon ng puhunan. Kasi kapag may puhunan tayo, madali na tayong makapagsimula niyan, no? So, sakto din, magto 2 years na si Bunso. Kahit paano, malaki-laki na siya. Hindi na yung, ano ba, hindi ba yung kailangan kargahin pa. Kahit paano makapaggalaw-galaw na ako, makakilos-kilos na ako. So, nagplano na ako sa ngayon na, yun nga, maghanap-hanap ng pwesto. Pero dito kasi sa area namin, guys, kahirap na maghanap ng pwesto na may tindahan. At as in, ang mamahal. Bahay nga lang, kwarto nga lang, studio type. Grabe na yung mga paupa nila. 6K to 10K. Kaya, lalo na siguro kung commercial. May napagtanungan nga ako nung malapit sa school. Haroy, Diyos ko. Bahay, ano lang naman yon, ganito lang, studio type. Hindi ka pwedeng makapag-business-business. Kasi naka-room for rent kasi. Eh di in-inquire ko. Kasi balak nga naming maglipat. Hala ka, Diyos me, ang upa, guys, alam niyo kung magkano? 20 mil. Malapit sa school. O, di ba? So, ganun na kamahal sa kapanahunang ito. Ang mahal na lahat. <laughs> Sana all mahal. Ay, char! <laughs> So, yun lang. Thank you for watching. Bye-bye. Sana, no, kung mag-upload ako, manood pa rin kayo. So, thank you so much. Bye-bye po.